Mga ka-Republic, pataasan na ng willpower siguro. Ganito inilarawan ni Calvin Oftana ang magiging bakbakan nila ng S M B sa finals. Apat na panalo na lang ang layo sa Grand Slam, sisimulan bukas ng Talk 'n Text ang misyong pakyawin ang tatlong korona sa Season forty-nine. At ang S M B ang huling balakid sa kanilang pangarap. Hindi kami narito para harangin ang Grand Slam bid ng T N T, sabi ni S M B coach Leo Austria. Nasa finals daw sila upang umasinta ng kampyonato para i-redeem ang kanilang sarili mula sa binggong kampanya nila noong Commissioner's Cup. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hindi lingid sa ating lahat na karamihan sa T N T players ay mga Bisaya. Mula kina Calvin Oftana at R R Pogoy, Glenn Khobuntin, Poy Erram at Rey Nambatac, kahit si Brian Heruela. Kaya nga sinasabi ng mga T N T fans, the best daw talaga ang mga Bisdak sa P B A. Pero aminado ang mga Bisdak boys ng Tropang five G, ngayong finals ay haharapin nila ang pinaka-the best na Bisayang naglaro na sa liga. Walang iba kundi si June Mar Fajardo. Ang Bisdak Block ng Talk 'n Text na pinangungunahan ni na R R Pogoy at Calvin Oftana ay kailangang dumaan sa best player na nanggaling sa Southern Philippines. Sa kabila ng slight calf injury, binuhat ni The Kraken ng S M B sa Game seven kontra sa Ginebra. twenty-one points and nineteen rebounds si Abay sa close-out game nila laban sa Gin Kings. Bukod kina C J Perez, Chris Ross at Don Trollano, alam ng mga bataan ni Chot Reyes, si June Mar Fajardo ang magiging pinakamalaking problema nila sa finals. Ang prediksyon ng mga basketball aficionados, malaking porsyento ng ipagtatagumpay ng S M B ay nakadepende kay Abay. Sa isang conference na walang import ay parang may import pa rin ang San Miguel dahil sa six foot eleven Cebuano. Nang tanungin si The Kraken kung ano ang iniisip niya na mga Bisaya ang makakalaban nila sa finals, masaya raw siya. Proud Bisaya raw sila. Nire-represent daw nila ang mga Bisaya sa P B A. Ipapakita raw nila ang kanilang the best kung paano maglaro ang mga Bisaya. Aminado si Calvin Oftana, pinaka-the best na Bisaya sa P B A si The Kraken.
Bago ang finals conference kahapon, nilapitan pa nina Oftana, Pogoy at Erram si June Mar Fajardo. Masayang nagkwentuhan ang apat na bisdak. Pero ang ganoong gesture ay huwag ipagkakamaling magiging soft sila o malambot sila sa isa't isa pagdating ng laban. Sabi nga ng San Beda product at former N C A A M V P, masasantabi muna ang pagkakaibigan. Malaki ang nakataya. Gustong makabalik ng S M B bilang hari ng All-Filipino Conference, samantalang gusto ng T N T na sungkitin ang Triple Crown Sweep ngayong Season forty-nine. Ngayong Season forty-nine, hindi pa nanalo sa Talk and Text ang San Miguel. Sa Governor's Cup, tinalo ng T N T ang Beermen sa elimination. Ganun din sa elimination nitong All-Filipino Conference. Hindi sila nagkaharap sa Commissioner's Cup dahil sa kakaibang format ng Middle Conference. Kung ito ang magiging basihan, may upper hand ang mga bataan ni Chot Reyes. Ayaw itong isipin ng S M B coach. Iba raw itong paghaharap nila sa final, sabi ni Coach Leo Austria. Kung ang motivation ng T N T ay masungkit ang Grand Slam, namumotivate naman ang S M B ng pagnanais nilang mapagtakpan o makabawi dahil hindi nga man lang sila nakasalta sa playoffs sa Commissioner's Cup. At itong Philippine Cup ang kanilang pagkakataon. At nagkataon ang Grand Slam seeking T N T ang katapat nila. Noong twenty eleven, binigo ng Petron Blaze S M B ang unang pagtatangka ng Talk and Text na makakuha ng Grand Slam. Umabot iyon sa Game seven ngunit nanaig ang S M B franchise sa pangunguna ni na Danny I at Arwind Santos na nahirang na Finals M V P. fourteen years later, heto na naman si Chot Reyes kumakatok sa pintuan ng immortality sa kasaysayan ng Philippine basketball. For the years to come ay masasama ang kanyang pangalan kahanay ng mga great coaches gaya ni na Baby Dalupan, Tommy Manotoc, Norman Black at Tim Cone kung makukuha nila ngayon ang Grand Slam. Noong twenty eleven, si Ato Agustin ang coach ng Petron Blaze na nakabilang naman sa mga coach na nanalo ng championship sa kanyang rookie year. Ngayon ay nasa bench pa rin ng S M B si Ato Agustin, hindi na nga lang head coach kundi kabilang sa mga assistant ni Leo Austria. Magagawa kaya ni Chot Reyes ngayong twenty twenty-five ang hindi niya na-achieve noong twenty eleven? Sabi ng former Gilas coach, sa maniwala kayo't sa hindi, wala raw sa isip niya ang Grand Slam. Ang iniisip lang daw niya ay ang bawat laban na nasa kanilang harapan. Ang unang laban ay bukas. Unang baitang na kailangan nilang akyatin. Sino ang unang makapag-uuwi ng panalo sa labanan ng mahuhusay na Bisaya sa liga? So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Sunny Kumia. Bakit daw maiinis ay matigas daw ang ulo. Sa iyo rin, shout out uh, Barbara Santos. Bawi na lang daw next conference. Tama ka. Sa iyo rin, Bentot Balmaceda. Tanggalin na raw si Alfrancis Chua at nakakasira ng diskarte. Sa iyo rin, Florentino Balsamo, malaking kawalan talaga si Sistan, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Erpelo Mark, hindi raw talaga makalimutan si Sistan. Sa iyo rin, shout out Romeo Ramirez, move on na tayo, sabi niya. Dapat lang. At sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman dyan sa Singapore. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, shout out Jesse Placiente. Sobrang lakas daw ng S M B, champion na raw. Tingnan natin. At sa iyo rin, Rami Mioli T V. Malaking kawalan daw si Sistan, sabi niya. Sa iyo rin, Wilfredo Garcia, shout out sa iyo. At sa iyo, Norman Flores, salamat sa suporta. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Sa Republic. Halo, Halo Sports Republic. P B A for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, Halo Sports Republic.